Huwag mo yang himilin ng himilin at ating lulutuin na iyan.
Bakit ho? Ano, kita niyo, kakainis ng talong. Mas makainis pa sa mukha ko ay.
Ariga, ang sabi din eh.
Ano naman iyan? Pareho na naman ang video ninyo.
Eh, di hindi. Di sabi natin yung...
Bumigil na kayo mag-video mamaya tayo mapapahamak na naman dayan.
Hindi ka mapapahamak eh, Ari. Ang sabi din eh, hanggang candy lang daw ang kaya niya. Yun.
Hanggang candy lang kaya niya.
Oo, nadalhin sa iyo. Papayag ka, candy ang dala sa iyo.
Ala, hindi aari. Pagkagar ng aking ngipin ay sakay-tang sakay-tang pagaan, pagaan. Bago ngayon parang gusto mo pang papagain. Aba, kayo maghunos dili na ang dayan. Ay ayoko naman ang hindi. Pasensya ka na. Eh, hindi talaga eh. Baka mamaya eh, sumikal na naman ang sakit na re. Sumikal na naman ang paga. Nga ngayon pangalang.
Di katakaw mo rin naman nga ng candy.
Ari naman ina, eh, kayo naman lagi may pang-us-pang-us day dyan na kinde.
Tawarin ka. Ay, ba, ako hindi mahilig magkindi.
Ay, naku po, kayo namamalaw na, lagi kayo sa snowber, snowber.
Paminsan-minsan lang ako nagkikindi. Ay,
Umisnober na ng umisnober. Naku po, Diyos ko.
alangan, pagkaganakaten, lalamunan eh yun. Sabihin mo, snowber na lang ang dalhin.
Oh, ayan. Ala, eh di, hindi pa rin. Eh di, naku, kailangan din naman makikinabang nun, inay. Kailangan na kayo, inay. Tama-tama na iyang video. Ayan.
Siya, dalhin mo doon at iyo yung balatan.
Ang babalat. Ay, torta, torta ito.
<laughs>
Patry naman po tawagin si inay ng mami or ma'am. Aba, gusto nyo ngayon ng mga ganyan-ganyan, mami or ma'am. O sige, susubukan natin. Kaya lang baka hindi yung tumugon. At gawa ng hindi naman niya sanay na tinatawag ng gayang mga mami or ma'am. Tama, gambas ako. Yun. Ay, pero susubukan natin, ano. Yan, tayo tatawagin natin. Mami! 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 Mom! Mom! Mom, answer! Mom! Ay, ayaw nga tumugon. Tay, ano ba ginagawa noon? Tayo tutugon. Tay, ako munang alisin. Yan ho ang inay, tinan ninyo. Ay, inay, inay! Bay ka kay ay tutugon kay tinatawagan ko.
Kailan ka tumawag? Ikaw naman hindi natawag.
Ala, tinatawagan ko, sabi ko, Mami! Mami! Mom!
Arte mo naman. Pamami-mami ka pa diyan. Baka may makarinig sa iyo ka naman iki-adila mo yate kung napaano na. Sasabi siya ba, si Queening yun nga nag-iinarte na pamami.
Ala, inay, yun naman ho'y content din naman sa TikTok. Ay, gawa na sabi, eh, try lang daw, tawagin. Kay nagbibingi-bingihan. Di sabi ninyo, wag magbingi-bingihan at baka matuluyan.
Ako hindi nagbibingi-bingi ha, Periana ha.
Ay, beho sabi ninyo, eh, kay hindi natugaw.
Ay akala, ako may ginagawa. Kita mo ay kabisi ko.
Kabisi.
Eh ako na, huwag ka nang tatawag doon ng mami.
Ala, eh, gusto ko nga din ni Mami eh.
Ako'y ano, naasiwa ako.
Paminsan-minsan sasabihin kay, Mami! Mami! Nasiwa, totoo naman kayo nag-inarte naman naasiwa.
Dati ang tawag mo sa akin, mama.
Mama, eh ngayon eh, sabi nila, try nga lang daw, Mami.
Maganda naman ang mami.
Oh, maganda nga rin.
Pero gusto ko yung inay.
Inay! Inay!
Yan.
Inay! Kay maligaw-ligaw na.
Wala naman.
Ay, hindi pa nga kayo nanliligaw eh.
Mamaya
Ayan, natawag ko na. Ay ano gaho sa palagay ninyo ang mas maganda? Mommy? Mom? O inay? Inay! Pakilasa ko'y mas maganda nga ang inay.
Hindi, maarte ang bigkas mo.
Ano kang maarte?
Maarte ang imik.
Ay di sabi kay inay.
Pwede naman ang mami, pwede ang mami. Sa, mami, mami. Kaarte mo.
Ay, ano gusto niyo? Mama eh! Mama eh!
Oo.
Ang sama naman pakinggan. Naku po, Diyos ko.
Kaarte-arte mo.
Tama na nga itong videong ito.
Di.
Ayan, ako po, nasira.
Alay?
Siya.
Sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ano yan? Basta-basta kayo nakuha. Inay, hindi kayo nagsasabi.
Aray, sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ay, saan ho ako anak ng asawa? Ay, boyfriend niya ho, ay wala. Bago ngayon sasabihin ninyo, ang alam ninyo ngayon, eh, ako yung may asawa na. Bakit mukha nagawa akong may asawa?
Mukha ka na raw, losyang eh.
Abang, inay. Okay, kita nyo ga, baby face.
Oo, tinubuan laan ng ano.
Ng ano?
Ng ano nga ang nagtubo sa iyo?
Ano bang tumubo naman na yung inay?
Sabi mo, baby face. O di may tumubo sa iyo ngayon pinoproblema mo, paano naging baby face?
Oh. Eh, basta baby face pa rin na rin kahit ako yung tinitigawat. Normal naman ho magkatigawat. Hindi ka ho, inay, ha?
Oo naman.
Iyo.
Siya.
Oh, okay, basta-basta nakuha ang gaya.
Linawin mo. Na wala ka pang, linawin mo na wala ka pang asawa.
Mamay. Hindi ka kagigil na gigil, boyfriend. Maniniwala na mga isang ganun ako tutuwa anak ng asawa ng lagay na ito. Diyos ko po. Talaga po bang inay ang tawag mo kahit sa likod ng kamera? Abay, oho naman. Pag ho ako'y napalakad, di napapakinggan nyo naman ho. Lagi ko sabi, inay! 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 O, di gay ano Ano ko, inay?
Ano ba? Tawag na ng tawag diyan. Ano ka kinatawag?
Hindi ko naman kayo tinatawag. Ay, ako yung nagko-content, inay. Sabi, kung daw yun talaga ang tawag ko sa inyo, kahit sa likod ng camera.
Eh, biga nga, inay nga. Dati kaya ang tawag mo sa akin mama, no kibata pa.
Ay, nung bata pa, iba na naman ho noon sa ngayon, inay. Ay, di kaya ang pangalan niyo sa TikTok ay Inay Lane, oh. Ay, di kaya tama lang. Ayun, ang tawag ko sa inyo, inay. Tsaka mas maganda yun, mas sweet iyon, di ka.
Mas sweet nga. Gusto ko nga ay inay.
Ah. Inay! Inay!
Oh, grabe ka naman.
Inay!
Ay.
Oh, di ka kunyari na malayo, inay! Oh, pag malayo, inay! Inay!
Yan, gayang-gayang ka nga pumalakat.
Oh, ayun, may pagdilat pa yun, may pagdilat pa yun.
Kala mo lagi sususo.
Inay! Ina! Ulan mo, gayon naman sinasabi niyo din eh.
Ay, biga nga.
Ala, naku po. Ayan, oh.
Hello!
Hello po.
Ayan. Andito tayo ngayon sa Taal. Kayo gay lahat ay taga din sa ano?
Kunan mo rin kami, yay.
Hi!
Kunan mo rin kami ni Pingay.
Wow! Ano yan? May kalapati.
May ano, inay?
May kalapati.
Ah, may kalapati.
Sinabi nila, parang iba rin sa personal mas maganda.
Dali na, yay, isa pa!
Sina muna.
Isa pa, yay, isa pa, yay.
Madam, pinapanood kita lagi.
Sabi din eh, tumingin ka daw sandali.
Ay, nagbilang ko.
Eh, patingin nga, tumingin ka nga din eh. Oh.
Sabi daw, wala nagsasabi.
Sabi na rin katabi kong are. Oh.
Pag ako nagpapanood.
Ayan. Nandito kami ngayon sa isang hotel dahil may taping pa si Queen ay bukas kaya hindi na kami umuwi. Ayan.